Yan, ganyan kalakas itong solar namin. Oh, ang lakas oh. Oh. Didos ito, didos. Oh. Yan siya. Pero itong bomba namin, one in one half, one horsepower. Pero yung tubo, didos. Yan. Mura nga lang magagastos nyo dito, mga na thirty K. May tubig na kayong unli. Basta umaraw hanggang hapon, alas siyete hanggang alas kwatro. Oh. Hindi pa nga namin nalinisan, no. Mas malakas pa yan pag kwan, hindi malikabok na ganyan. Mas malakas pa. Oh. Ito yung ano, pakain namin sa kambing, oh, mga indigopera, Centrosema, halo-halo, Pakchong Napier, mulato. Pakita ko sa inyo kung ano yung mulato. Ito kalupo, ito kalupo, Centrosema. Ito indigopera, pangpagatas ng kambing. Ito Pakchong Napier. Yan, Pakchong Napier. Ito mulato. Oh, meron siyang kalupo na naihalo. Oh. Yan yung ano, mulato. Hmm, ganda tong mulato, ang tangkad oh. Hanggang baywang na siya. Hangga, pwede nang gapasin ulit. Hmm. May sitarya din kami dito. Saan na ba yung sitarya? Ito mga Pakchong Napier yan, yung matataas na yan. Ito paborito ng kambing ito. Itong baging-baging na to. Oh, saka itong kwan. Yung isa yung Centrosema. Paborito nila yan. Ito, mga puro mulato ito. Yan, mulato. Oh. Ang daming kapal. Oh, ang kapal ng mulato. Yung sitarya, ito ang sitarya, ito. Sitarya, mas manipis yung dahon. Mas manipis. Ito yung taniman namin oh, ng mais pang silage. Yan, ang luwang. Solar ang nagpapatubig yan. Oh, mga napier. Yan, salad dito, salad garden. Kasi halo-halo sila eh. Hindi isang klase. Hmm. Yan, kapal ng indigopera dyan, oh. Oh, ito Centrosema. Paborito ng kambing ito, Centrosema. Yan, Centrosema. Nagmix sila ng kalupo. Hmm. Kapal ng indigopera namin dyan, oh. Kahit summer na summer, green na green siya. Oh, konting tubig lang kasi ang kailangan yan. Matibay yan sa kwan. Araw, parang malunggay. Ito yung mais namin, oh. Yan, mais.
Patanim yan nung nagpa-training kami sa A T I. Mga extension, extension workers ng Region one nagtanim dyan. Pa-training kami ng kwan, goat raising. Uh, naging demo farm itong farm namin. Demo farm siya. Hmm, meron pang kwan dyan, oh. Palang. Palang, oh. Akyat na dyan, dyan sa solar. Yan, ikakabit ko na tong tubig doon. Papunta na sa mais. Oh. Lakas niyan. Oh. Lakas to. Didos ito eh. Oh. Pero yung bomba ko, kwan lang. One in one half. Pero punong-puno tong didos. Oh. Lakas. Kakabit ko na. Papunta doon sa maisan. Yan yung mani, pinatubigan ko na yan. Magandang pakain yan sa kambing. Pagkain naman ng tao yung ma-harvest dyan na kanya, na bunga niya.